Dalawang bundok ang aming susubukang talunin, ang Duweg at ang pangalawang pinakamataas na bundok sa bansa, ang Mount Pulag. Sa pagsakay pa lamang ng aming team sa sasakyan, mapapansin mo ang kasiglahan at kapanabikan ng bawat isa. Pagpapakilanlan, kwentuhan ng mga karanasan at minsan asaran ang unang tagpo ng aming grupo. Sa pagpapatuloy ng aming paglalakbay, mababatid mo na halos nakamasid ang lahat sa magandang tanawin, lalo na sa kabundukan na kung saan ang lugar na pansamantalang titiran mo sa loob ng ilang araw.
Dito tayo ngayon sa taas ng jeep kung saan makikita natin magandang view ng Tarlac, Zambales Mountain Range. Kung saan uh, naka, ano, naka-establish ang Red National.
Ako, una-una, kaya ako pumapanik ng bundok eh, para ma-witness ko yung kagandahan ng nature natin. So, bukod dun sa pagiging mountaineer, hindi lang naman kasi natatapos dun sa salitang mountaineer ka, panik ka ng bundok. Pumapanik ka ng bundok, mountaineer ka na, hindi ganun din sa amin. Sa sarili kong prinsipyo, yung pagpanik ko sa bundok eh, para ma-experience ko kung gaano kasarap makapiling ng nature.
Ang unang destinasyon namin ay ang fall sa may Starfield. Dadaanan namin ang mabatong ilog ng San Clemente. Halos kalahating araw din na lakaran ang gugulin ng aming team. Madadaanan namin ang masukal na kagubatan pababa ng ilog.
Sa kantungan mo ako natutong umibig, nangarap abutin ang tala sa langit. Sa kantungan mo ako natutong umawit. Salamat, salamat, mahal kong daigdig. Sa Kanlungan ng kalikasan, dito ako isinilang. Sa kanlungan ng kalikasan, dito ako nabubuhay. Sa kanlungan ng kalikasan, dito ako isinilang.
Ito po ang ilog na nagtatap dun sa San Clemente River. So kung mapapansin nyo, malakas ang alon, maraming bato, malalaki na kung saan medyo mahirap tawirin ng mga Mount Montinero. Ito pong nakikita ninyo, ito yung daan patungo dun sa tinatawag nating twelve twelve o yung uh, bundok dito sa Tarlac na merong taas na one thousand two hundred twelve. So ito na po yung ano, kabilang bundok na inakyat namin kanina, kanina lang. Tapos, kung nakikita niyo itong falls na to, hanggang sa kasalukuyan, wala pa po itong pangalan. So papansin niyo, maliit nga lang siya, pero napakaganda naman, no?